batas mi guys kayak mulai sekianan oh amat dari sekianan perluin sama saya lo kalau ibar batasnya pengen spam si Lah, layo layo betang SPMC. Yeah. SPMC ki kan direkt da Musa guys, RSM lanang. Ko? Eh, dagang kag okay. kulag jeep. Hi guys. <laughs> Mamakpas sa mga tagas patiis. <laughs> Ay, na-jeep! Bro! Sakit ah! Ay, salamat! Na-jeep, guys! Napa pa! Si, tali ah! Ang problema ah! No. Nadi na tapot ang na! Sir. Guys, manakay na mig-jeep! Dali na lang na namun jeep. vlog!